Hello guys, kumusta po kayo lahat? Ngayon ulit ako mag-upload ng aking video tungkol sa alahas. Update ko po kayo sa price ng 21 karat sa Cebuana Lhuillier sa Mangaldan branch dito sa Pangasinan. Ngayon, May 13, 2024. Bumili po ako ngayong May 24 ng kwintas. Ito ay wala pang pendant. Kwintas lang po ito. Makapal siya. Ang actual price po nito na 21 karat ay 34,357. Yan po yung actual price niya. Ito po ay 7.9 grams po. 7.9 grams na 21 carats. Kung walang 10% discount, yung actual price na 34,357, pumapatak na ang per grams niya ay nasa grams niya ay 4,348 per gram. 4,348 per grams pag walang 10% discount sa Cebuana Lhuillier. Pero kung naka 10% discount naman po ang Cebuana Lhuillier, ang magiging price po nito ay nasa 30,921 po. So, malaki po ang nabawas sa 34,357 na actual price niya, naging 30,921 po siya dahil naka 10% discount. So, naka-discount po tayo ng mahigit 2,000 po. Mahigit 2,000 na discount dahil naka 10%. So, ang naging per grams ng 7.9 na kwintas na to ay naging 3,914. Ulitin ko po. Naging 3,914 ang per gram ng 21 karat dahil naka 10% discount po sila. Yung May 13, 2024 po yan na actual price po. Tingnan nyo po, mukha siyang bagong-bago. Oh. Makapal, 7.9 grams po.
Maganda po talaga mag-invest sa alahas kasi nagagamit po natin ito sa emergency. Kaya pinupursige ko po ang pag-i-invest. Pag nakabenta po ako ng manok, iniipon ko po yung pinagbentahan ko hanggang sa naipon ko at may 10% discount sa mga pawn shop, bumibili po ako paunti-unti po para sa future po. Kasi tumataas po ang value ng gold. Maraming maraming salamat po. Sana po hindi po kayo magsawa na panoorin at suportahan po ang aking mga video po. Maraming salamat. At sana po subscribe niyo po ako pag napanood niyo po. At i-update ko po ulit kayo sa mga susunod na presyo ng mga alahas. Salamat po.